Okay guys, uh, good afternoon. Uh, nandito naman si Papa Lon sa Calamba City. At tayo papunta dito sa uh, lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Uh, shoutout nga pala sa ating kaibigan kay Buknoy Palaboy, ang aking kaibigan dyan sa Bayan Sangbay. At sa kay uh, Papa Rex T V. Ayan. Shoutout sa inyong dalawa. Kaya mga guys, baka pwede nyo, pwede nyo naman suportahan yung aking mga kaibigan. Uh, naglalakad tayo rito. Kaya pakita natin sa inyo yung kanyang uh, rebulto dito. Pero ito ay bukana pa lang yan dito mga guys. Naglalakad pa tayo papunta doon sa kanyang uh, bahay. Pero hindi man tayo papasok doon. Dito lang sa kanyang uh, baluarte. Ngayon uh, tayo maglalakad papunta doon sa kabila para uh, maggala-gala. Ayan, ito yung kanyang uh, rebulto ni Doctor Jose Rizal, ang ating bayani. Ayan, oh. Ngayon, uh, papunta tayo doon sa kanyang lugar, doon sa, ka, sa plaza, doon sa lumang simbahan ng Calamba. Ay nandun na yung bahay ni Doctor Jose Rizal. Okay guys, uh, maglalakad-lakad tayo at samahan nyo, papunta na tayo doon. Ayan mga guys, uh, diretsuhin lang natin to. Ayan o. Ayan, uh, tawid tayo na ng kalsada rito para papunta doon sa lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Ito guys, uh, hindi lang ako sumakay ng tricycle para alam nyo kung saan papunta kasi ilalakad ko lang to para hindi kayo mahirapan. Kasi ito pwede naman, kasi ito guys, uh, pwede nyo naman, uh, pwede naman kayo sumakay dito ng mga tricycle papunta dito sa lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. At kaya lang, uh, nilalakad ko lang to para makita nyo ang mga dinadaanan. Kasi dito mga guys, maraming namamasyal dito sa bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal.
Yan, ah, naglakad-lakad muna tayo rito. Pahaba kasi ito, medyo malayo din ang lalakarin natin, pero okay lang. Ah, para sa inyo naman to, para may pakita ko sa inyo, may update ko kayo rito sa lugar sa ating bayani, kasi Doctor Jose Rizal. Ayan, tara samahan nyo. Ayan mga guys, ah, ito naman yung mga eskwelahan naman yan dito, yung dinadaanan natin. Kaya ito, hindi talaga kayo maliligaw rito kasi ang kasunod natin ito, yung plaza na. Saka dito nyo rin matagpuan yung lumang simbahan dito sa Calamba, na sinaunang simbahan din, katabi sang bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Ayan, ayan. Ang eskwelahan sa ating bayani. Ayan. Napakagandang kwanto mga guys. Ah, ang laking eskwelahan to. Ayan. Ayan mga guys, uh, malapit na tayo dito sa kanyang uh, bahay sa ating bayani. Habang naglalakad lang tayo dito, uh, tinatanaw, tinatanaw-tanaw lang natin yung mga dumadaan dito. Medyo malayo-layo din mga guys, sa mga hindi sanay sa paglakad. Pag gusto niyo pumunta rito sa lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal, nandiyan lang man sa may P N R yung mga sasakyan sa pan, mga tricycle, dyan sa malapit sa S M Calamba, dyan sa public market. Nandiyan yung mga sakayan sa mga tricycle papunta rito. Pamili lang kayo yung Aplaya o di kaya yung dito sa lugar sa ating bayani. Dito lang kayo magpatid. Hindi ko lang alam kung magkano ang pamasahe dyan sa tricycle kasi uh, nilalakad ko lang para alam nyo rin kung pwede ba lakarin o pwede sumakay. Kung sa akin naman, dahil sanay ako sa lakaran, lalakad ko lang to. Madali lang man lakarin, pero sa mga hindi sanay maglakad, ayun, uh, sumakay na lang kayo ng tricycle. Nandiyan lang yan sa public market sa Calamba. At nandiyan din sa uh, labasan sang terminal sang, uh, sang P N R. Nandiyan din yung mga sakayan sa mga tricycle papunta rito. Ito na yung bahay sa ating bayani. Ayan. Nandiyan sa dulo yung nakita nyo naman yung may mga watawat na. Nandiyan lang yan. Kaya lang hindi tayo papasok dyan mga guys. Pakita lang natin sa inyo para maganda. Para kung gusto nyo pumunta rito, alam nyo kung saan kayo sasakay. Yung sinabi ko nga sa inyo, nandiyan lang yun sa may public market sa Calamba. Kasi dalawa yung public market, luma sa bago. Doon sa bago yun yung sinasabi ko sa inyo.
Ayan, ito na yung bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Napakaganda. Di ba? Oh. Napuntahan ko na, naitour ko naman kayo rito sa bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan, hindi na lang tayo papasok dyan guys. Uh, dito lang tayo sa labasan para maipakita natin. Kasi ikutin lang natin dito sa loob, sa labas. Ayan oh. Ito yung bahay ng ating bayani, uh, si Doctor Jose Rizal. Ayan, maraming uh, may namamasyal din dito sa looban. Pero hindi naman gaano karamihan. Uh, hindi naman gaano marami. Ayan. Ayan, ganito yung sitwasyon rito. Uh, under construction pa rin yung yung malaking kwan dyan at pinapaganda. So guys, yung uh, bahay ng ating bayani. Ayan. Napakalawak mga guys, oh. Ngayon, uh, dito tayo, tatawid naman tayo dito para pumunta dito sa kabila. Ayan, uh, gumagawa na pala sila rito ng tawag dito yung uh, Christmas Christmas light, uh, Christmas tree, yung malaki. Ayan mga guys, yung simbahan. Ah, napakalaking simbahan na sinauna na simbahan. Ito kasi uh, under construction pa. Ayan. Pero tingnan natin dito sa sa looban. Ayan, malapit habang uh, ginagawa talaga. Ayan oh, yung mga may nagpipicture. Lalo pag uh, natapos to guys, napakagandang pasyalan na to. Ayan, yung malaking uh, palayok. Ayan.
Under construction ngayon. Ah, pinapaganda.
Ba, mga asawa eh.
Napakaganda.
Maliit ako diyang pakuha.
Ayan. Ah, di, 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 dito lang.
Bawal na raw ho. Dito lang.
Dito lang. Ayan mga guys. Tingnan nyo, napakaganda. Di ba?
Ginagawa kasi.
Hmm. Ayan mga guys, ah, dito naman pakita natin sa inyo yung ah, plaza naman dito. Ayan naman yung ginagawa mga malaking Christmas light. Kasi ah, uh, paano tayo, uh, bare month na tinatawag. Ayan na, nakikita na natin yung uh, konti-unti pagtayo ng mga Christmas light na malalaki dito sa plaza ng Calamba. Ayan mga guys, oh.
Kaya nga po ang sagot mo ay oo. Huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil lamang
Ayan. Napakagandang pasyalan. Ayan, uh, tuloy-tuloy yung paggawa nila rito. Ngayon, ah, uh, puro kawayan naman yan nandito para matapos na rin yung kanilang paggawa dito.
ipagmalasakit ninyo
Kasi ito, uh, paikutan siguro ng mga pailaw to, kaya napakaganda oh. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko lahat. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga subscriber ko. Uh, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!